Itanong mo kay Kuya Jobert. Hello?
Hello?
Hello, good evening po.
Hi, good evening.
Ay, magandang gabi.
<laughs>
Ano? Ang cute naman ng boses ni ate.
Anong problema? Anong itatanong?
About sa boyfriend? Ex pala, ex.
Ay, may
<laughs>
Ex.
boyfriend? May ganun pa si ate. Boyfriend? Oh, anong nangyari sa ex-boyfriend mo?
Nagpa-break po ako.
Bakit?
Kasi po ano, actually, maraming problema po.
Malamang. Kasi hindi naman kayo mag-break. <laughs> Walang problema, di ba?
Siya nga po.
Oh, ano nangyari?
<laughs> Yun po, ako po yung tinawagan ko po siya. Tapos sabi ko pong mag-break na kami. Actually, maraming beses ko na pong sinabi yun.
Bakit nga?
Maraming beses?
Maraming beses. Paulit-ulit. Hindi ba niya naintindihan? Ba't kailangan ulit-ulitin mo?
Hindi, ibig ko pong sabihin, ilang beses ko na sinabi sa kanya yung about sa breakup na ganyan.
Ba't ayaw niyang pumayag?
Opo, ayaw niya naman po pumayag.
Bakit nga? Bakit ba kasi nakikipag-split ka?
Tutol po yung family ko.
Tungkol sa family mo.
Tutol.
Tutol.
Ayaw po nila. Pero wala naman po sa akin yun eh.
Ilang taon na ba kayo nang nagsasama?
Eh, hindi po nagsasama pa.
Oo nga, bilang mag-boyfriend, girlfriend, o...
<laughs> Ay, relationship pa namin. Hindi pa naman ito ganun katagal. 8 months lang po.
Nagtatrabaho ba siya?
Opo.
Ikaw?
Opo. Eh, siya po, kaka-endo lang po. So, wala po ngayon.
Walang trabaho. Bakit ayaw naman ng mga magulang mo sa kanya? Anong dahilan?
Ayun nga po, hindi pa po siya stable. Tapos,
Ano?
parang sinungaling daw yun.
Mimili.
<laughs> Pero para sa akin, hindi naman.
Sinungaling. Oo.
<laughs> Sabi nila.
Bakit naman naging sinungaling sabi ng pamilya mo?
Ewan ko po sa kanila ba't ganun yung tingin nila.
Mukhang sinungaling.
Baka mukhang sinungaling. <laughs> Ano ba itsura niyan?
Kawawa naman. Mukhang sino.
Eh, bakit po hindi ko?
Mukhang sinungaling. Meron ba mukhang sinungaling?
Hindi mapagkakatiwalaan.
Papasok pa lang sa bahay nyo. Ayan na naman yung mukhang sinungaling.
Meron pong ganun tao, di ba? Yung nagja-judge lang sa itsura.
Magandang gabi po, ma. Boyfriend ko nga pala.
Okay.
Oh, magandang gabi sa'yo. Mukha mo, sinungaling.
Grabe, no?
Eh, ganun eh. Ano ba yung mukha ng sinungaling kasi? Madidistinguish yung ba yung mukha ng sinungaling?
Kaya nga.
Oh, kakain na kayo.
Hindi.
Limbawa, ma, may bisita, kain na. Sige, kain na. Tinan mo, susubo na naman yung mukhang sinungaling. <laughs>
Kuya talaga.
Kawawa.
Eh, kawawa naman.
Oh, yun nga po.
Lahat ba ng kapamilya mo, yun ang mukha na tingin sa kanya?
Tsaka parang babaero daw, sabi nila.
Ayan na naman. Ayan na naman, no?
Ano ba yung mukha ng babaero? Meron bang buksan o yan? <laughs> Alam mo kasi mahirap.
Ayan na naman yung mukhang babaero.
<clears throat> Mahirap.
Dapat nga, ano naman, hindi mo ba pinagtatanggol yung boyfriend mo?
Ay, pinagtatanggol po.
Yun eh.
Tsaka alam naman niya yun sa...
O, halimbawa, ako yung magulang mo, sabihin ko, ano, dumalaw na naman dito yan, mukhang sinungaling na yan.
<laughs>
<laughs> Ano sabi mo? Ha? Paano mo ipinagtatanggol? Ma, hindi po siya sinungaling, ma. Mukha lang siyang sinungaling, pero hindi po siya sinungaling.
Hindi naman. <laughs>
Oo. Tanungin niyo po, ilang taong ka na?
26 po.
Hindi, yung lalaki ba, kunyari tatanungin ng mom, ilang taong ka na?
Ah, sorry. <laughs>
Ano po ako, 26. Sino mo, sinungaling? <laughs> Lahat ng sabihin, masama.
Actually, hindi pa yun namimit ng parents ko.
Ah, hindi pa ba?
Ay, hindi pa.
Akala ko na.
So, paano namumukhaan
Bali yung kasama ko lang po.
Oh, paano nila nasasabi na mukhang sinungaling, eh, hindi pa nga nami-meet? Lalo na pala pag na-meet. Oh, masarap ba yung luto ko?
Bali yung nagkaganon po sa kanya, yung kapatid ko po.
Sabi ng mami mo. Opo, tinan mo, sinungaling?
<laughs> Grabe naman po yun.
Di ba?
Wala lang sinabing tama, ano?
Kasi paano pagka hindi pa nga nila nakikita yung boyfriend mo? Paano nako-conclude yung mga ganyan? Ikaw mismo dapat ang magsabi, ano ba ma? Paano ba nakita? Hindi ba pala nami-meet?
Hindi po yung bali yung nag-ano po tayo, yung kapatid ko.
Oo.
Yung po tayo yung ayaw sa kanya.
Yun, nakita na ng kapatid mo yun.
Nakita na ng kapatid mo.
Opo. Po.
<laughs> Kinukwento siguro habang kumakain kayo na kumain, nanliligaw dito kay ano, mukhang sinungaling yan.
Pinagka.
<laughs> Ngayon, ganito ang gawin mo.
Wow.
Padalawin mo dyan. Tapos pagka na-meet na, dali mo pakilala mo, ma, ito nga po pala si, ano pangalan? Nung boyfriend mo.
<laughs> Wala na, ex na sila eh.
Ano pangalan ng ex mo?
Oh, wala na po ah.
Ano pangalan ng ex mo?
Ano pa?
Josh?
Josh.
Josh.
Mm.
Ma, si Josh. Hi, sinungaling ka.
Kawawa naman.
Branded.
Branded. Po, ngayon ko lang po kayo na-meet. Oo nga, sinungaling ka raw.
Yung mukha mo.
Yung mukha mo, kita mo yung mata mo, papikit-pikit pa oh. Hindi ka makatingin ng diretso sa akin. Hindi ka naman si Doc. <laughs> Anyway, <clears throat> ikaw, dahil ayaw ng mga magulang mo sa kanya, brineak mo.
Kawawa.
Hindi naman po sa ganun.
Oh, bakit?
Actually, pinaglaban ko nga po siya eh. Tsaka alam niya po yun. Bali, nitong last time po, break ko na po siya kasi nga.
Hindi na siya mukhang sinungaling.
Sinungaling talaga.
Hindi. <laughs> Yun talaga yung ano.
Mukhang hindi na mukhang sinungaling. Mukhang patay ko. <laughs>
<laughs>
Alam mo, mahal, ayoko na sa'yo dahil hindi ka na mukhang sinungaling.
Sama naman po nun.
Talaga? Oo. Ano na? Mukhang patay gutom. <laughs>
Basta marami pang reasons. Yung ganun nga.
Ay, ayun ba ang dahilan?
Hindi nga rin po.
Oh, eh dapat kasi masabi mo rin yun kung ano yung dahilan. Basta inisplitan mo yung boyfriend mo, walang dahilan. Mukha lang sinungaling kasi.
<laughs>
Ang babo mo.
Babaw!
Mahal, ayoko na sa'yo. I have to break up with you. Why? Kunyari, ikaw ate, game. Bisplitan mo ako, game.
Paano mo ba ginawa?
Hindi na po.
Ano
Paano mo ginawa?
Hindi na po yung tinawagan ko nga po siya.
Tinawagan.
Hello?
So siya, sabi ko, gusto ko na makapag.
Reenactment!
Kunyari, reenactment tayo.
Reenactment!
Ako yung boyfriend mo.
Kaya wait lang po. Yung reason po kasi, ano, parang na-feel ko, parang may ibang girl. Kasi nung tinawagan ko minsan yung number niya.
Mukhang sinungaling.
Sinungaling!
<laughs>
Mukhang sinungaling.
Mukha ngang sinungaling!
Yun nga. <laughs> Ay, nako.
Ay, nako. Oh, mukhang may girlfriend. Meron ka bang preba?
Kasi nung tinawagan, wala po.
Oh.
Ayun lang.
Yung may mga nagte-text po sa akin na babae, inaaway ako kung ano-ano pong sinasabi.
Unfair. Oh, naniwala ka naman.
<laughs>
Pwede namang may mga naninira lang dyan. Oh.
Pwede nga po.
Diba?
Kita mo, alam mo, ikaw, unfair.
<laughs> Naniwala ka eh.
Naniwala ka agad.
<laughs>
Oo nga, alam mo, hindi, sa bagay, mabuti na rin kasi, di ba?
Po.
Kasi ikaw naman yung may kasalanan, eh, hindi naman siya. Kawawa naman. Dahil pinagbintangan niyo lang mukhang sinungaling yung tao, <laughs> pinangatawanan mo naman dahil nakinig ka sa kapatid mo na mukha siyang sinungaling.
Eh, bakit po, nung tumawag nga po ako, yung girl yung sumagot, di ba? Kung walang ano.
Oh, eh ano naman, kung girl yung sumagot, kilala mo ba kung bakit yun ang sumagot?
Tinanong mo?
O tinanong mo ba, hello, bakit ikaw sumagot?
Sino ka?
Sino ka?
Ayun, sabi niya girlfriend niya daw, ganun.
Nag-conclude ka agad na, sinong...
Pero dati po nakatext ko na yung girl na yon. Ibang number yung ginamit ko.
Pwede rin, Dre. Baka nga.
Oh, baka nga, eh mukhang sinungaling talaga yan.
Sabi niya, <laughs> hindi, nanguhuli lang po kayo, gumamit pa ako ng ibang number.
Oh, tama. Eh, ikaw yan, di ba?
Parang hindi, ka-text ko po siya nung
Alam mo naman ang tinatawag na women's intuition, medyo mabigat yan.
yeah. <laughs>
Malamang halos lahat ng iniisip nyo, nagkakamali.
Parang, totoo yun.
Hindi naman lahat, ha?
<laughs> Apa.
Hindi lahat. Buti ngayon, mukhang nagkamali, nagtumama ka. Pero next time, di ba? Sa susunod, kailangan sigurado ka. Kasi pangit yung naniniwala ka sa mga sabi-sabi. Di ba? At magdidesisyon ka, makasakit ka ng tao na hindi naman niya ginagawa.
Yun nga po, kinonfront ko siya about din nung last ko pong tinawagan nga. Inamin niya rin po naman nangyari sa kanila nung girl.
Ang sabi niya, mahal, pagpasensyahan mo na ako dahil talaga akong likas na sinungaling ako.
<laughs> Lumabas rin.
<laughs>
Sabi ganun.
Tama sila.
Tama ang kapatid mo, sinungaling ako.
Tama pala.
Hindi nga pala itong pangalan ko. <laughs>
<laughs>
Ayan, ganun nga ate, ha?
Po.
Ganyan talaga.
So, yun nga, tama lang
Na-branded tuloy si Kuya.
Branded nga si Kuya.
yung ginawa ko.
Eh, hindi ko alam. Kasi hindi ko naman talaga kilala kung sinungaling siya.
Brinake ko po siya.
Ikaw yung nakasama, <clears throat> ikaw yung mga nakaka-experience ng mga ginagawa niya, yung mga pagbabago.
Eh, yun nga. Mhm. Mhm.
Di ba? Ano ba? Bakit naman ako magsasabi na tama ba o mali? Hindi ko naman sa kilala.
Opo.
Ikaw yan eh. Pero ang sinasabi ko,
Mhm.
lagi kailangan malinis o malinaw ang lahat bago tayo magdesisyon. Kasi mahirap yung huli na, nagdesisyon ka na, hindi naman pala totoo.
Mhm.
Paano kung mahal mo pala yung tao, tapos pinagbintangan mo?
Yun nga po yung problem eh. Mahal ko pa siya. <laughs>
Ay! Ang masasabi ko sa'yo ay, hi!
Mhm.
Di ba? Yan, nagsisisi ka. Pwede ka magsisi kasi malay mo. Ito nga, sabi ni Manlando, meron daw siyang song para sa'yo.
Ay, ano ba yan? <laughs>
Bakit ganito?
<laughs> Hindi ko alam kung ano tong kantan to ha. But, still, this is for you. <laughs> According to... <laughs> Hi! Ano to? Pang-addict? Hindi naman addict, sinungaling lang, Manlando. Cut! Naman!
Bawal na gamot?
Bawal na. Pero alam mo ito, ganito lang yan, ha?
Regarding po. Mm.
Sa susunod, pag makikipagrelasyon ka, siguraduhin mo, ha? Para hindi nasayang ang panahon. Kasi maraming relationships ang tumatagal at naglalast. Pero mayroon maraming relationship na tumatagal na walang kwenta.
Mm.
Dumarating yung panahon na ma-realize nyo na lang, eh, sayang panahon. Lumipas ang lahat, parang wala na lang kami. Nagsasama na lang ng parang magkaibigan na lang, wala na yung sweetness, wala na yung, wala na. Parang nakatira na lang kayo sa isang bahay, parang nagsasama na lang kayo. Ang pangit nun. Dapat laging pag pumasok ka sa isang relationship at sa tingin mo magtatagal, araw-araw dapat parang laging bagong kasal.
Mm. Oh, yun po. Sweet. Sweet pa naman po siya eh.
Wala yan.
Kaya nga split na kayo eh. Kaya nga split na kayo, di ba?
Kasi ang sweet niya.
Ha? Kasi ang sweet niya.
<laughs> Kasi nga po ako yung nakipag-break sa kanya.
Ayun nga. O, sino nagsisisi ngayon?
Ako. <laughs>
Oh, buti nga sa'yo. Titingnan kita, ah.
Mm.
Mukha kang sinungaling. <laughs>
Binalik mo sa akin.
Oo, kasi nagsisinungaling ka sa feelings mo.
Yeah.
Okay?
Mm-hmm.
Sa iFM, siguradong...
Enjoy ka.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Naawa ko dun sa lalaki, pinagbintang mukhang sinungaling.
Oo nga, baka nga hindi naman sinungaling yun eh. Mukhang lang eh.
Mukha lang.
Si Manlando rin mukhang sinungaling. <laughs> Pero hindi naman, mabait naman. Nagkakamali lang sa mga songs. Pero sa tingin ko, mabait to eh.
Ah, mabait yan sa Mang Lando.
Oo, mabait yan ako po. Ang dami ng ginawang paa niyan sa bahay. <laughs>